Kilalang Pinoy vlogger sa Saudi Arabia, hinihinalang nagpatiwakal sa kanyang silid sa Riyadh, namaalam na nitong June 6, 2025. Nakilala si Arnold Paredes Kerem sa palayaw na Losamath. Ang ibig sabihin ng Losamath, sa Arabic ay, "Excuse me." Sa kanyang platform sa TikTok, ginagaya nito ang mga senaryo tungkol sa mga kaganapan sa kanyang trabaho bilang florist. Nagbibihis babae ito bilang madam, na bumibili kunwari ng bulaklak. Imbis na sawayin ng mga otoridad dahil sa pagkilos binabae nito sa kanyang mga videos, giit ng pulisya na walang nilabag si Kerem na batas dahil ginagawa niya ito tuwing sarado na ang kanyang shop katulong ang ilang mga trabahador upang humawak ng phone camera. Sa Saudi, pinagbabawal ang magsuot ng pambabaeng damit ng mga lalaki o binabae sa kalsada o pampublikong lugar. Naabutan din si Kerem ng pagluluwag sa Saudi Arabia, hinayaan ng magsuot ng kahit ano ang mga babae mula 2019, at naging malaya ring isuot ng mga binabae ang gusto nila basta discreet pa rin in public at hindi lumalagpas sa batayan bilang modesty, o kaaya-kaaya at kagalang-galang pa rin dapat tingnan. During pandemic, si Kerem ang isa sa pinakapinanood sa TikTok, di lamang ng mga Filipino kundi maging ng mga Saudi citizen na aliw na aliw sa kanya. Dumagsa noon ang mga madam at kalalakihang Saudis para bumili ng bulaklak sa shop kung saan siya nagtatrabaho para makadaupang palad ang influencer at makapagpa-picture. Ayon sa mga post na usap-usapan ngayon sa Filipino community sa Saudi Arabia, nagkaroon ng malaking problema si Karon na dahilan para ito'y madepress ng husto. Huling nagpost ito sa kanyang social media ng, "Panginoon, ikaw na bahala sa pamilya ko." May 30, 2025, natagpuan itong walang malay sa kanyang silid sa Riyadh, sinugod ito sa ospital pero ilang araw lang ang lumipas binawian din ng buhay, isinantabi naman ng pulisya ang anggulo ng foul play. Nakikiramay ang higit 800,000 na Filipino sa Saudi Arabia sa pagkamatay nito. Huling nagpaunlak ng one-on-one interview si Kerem noong September 2024. Sa panayam, nabanggit niya na paborito niyang pakinggan ang kantang I Offer My Life, dagdag nito, "Lord, I offer my life to you. Ang sarap pakinggan na kantang yan kasi inaalay ko yung buhay ko sa kanya. Ang akala kasi ng tao lagi lang ako masaya pero deep inside marami din akong problema at alam ko na sa bawat problemang iyon hindi pa rin ako iniwan ng Diyos." Saan mang sulok ng mundo, sadyang may Filipino at naway tulungan o kausapin natin ang mga kapwa natin Pinoy na may pinagdaraanan para maagapan at mapigilan ang sa tingin nilang huling hantungan. Napakahirap magtrabaho abroad at minsan may mga di na kinaya ang bigat na kanilang dinadala, pero may pag-asa pa para mga taong depressed o may anxiety na sana'y wag na wag mong kalilimutang marami ang nagmamahal ay naghihintay sa'yo.